Mga kasong isasampa para matiyak na mapapanagot ang mga kurakot dapat tiyaking mabigat at may matibay na ebidensya. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Ikinalugod ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima ang unang batch ng mga kasong isinampa ng Office of the Ombudsman laban sa mga sangkot sa flood control scam sa pangunguna ni dating Congressman Elizaldy Co. Bunsod nito ay umaasa si de Lima na marami pang mas mabibigat na kaso na may matitibay na ebidensya ang isasampa para masiguro ang pagpapakulong at pagpapanagot sa mga kurakot. Ayon kay de Lima, dapat tuloy ang pagkilos para mapanagot ang mga tiwali sa gitna ng mga ingay sa politika at mga salaysay na walang basehan na layuning guluhin ang issue. Giit ni de Lima, kailangan tayong manindigan sa katotohanan at hustisya at huwag paapekto sa away pamilya o tunggalian sa politika. Kaugnay nito ay muling hiniling ni de Lima ang agarang pagsasabatas sa panukalang Independent Commission for uh, Independent Commission Against Infrastructure Corruption para sa higit na pagpapalakas at pagpapabilis ng isang transparent at epektibong investigasyon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.